Aso ni Bianca may sakit at ilang oras na lang ay papanaw na. Sa isang post na ikinalungkot ng marami, ipinahayag ng mami ni Bianca na ang kanilang alaga na aso ay kasalukuyang may malubhang sakit at may ilang oras na lang na natitira. Ayon sa kanyang mami, ang aso ni Bianca ay lumalaban sa sakit, ngunit ang oras ng pagpapagaling ay tila limitado na. Sa kabila ng kalagayan ng kanilang alaga, nanawagan siya ng dasal para sa aso ni Bianca upang magkaroon ng lakas at magtagumpay laban sa sakit. Ipinasok din sa post na ito na sana'y maipaalam kay Bianca ang nangyayari habang siya ay nasa loob ng bahay ni Kuya upang magkaroon siya ng pagkakataon na makapiling at makapagdasal para sa kanyang alaga.
Ate, Ate Bianca will still see you. No, instead of her staying inside the house. So can you please explain to me her con-
Naging sentro ng usapan ang kalagayan ng aso ni Bianca at marami sa kanyang mga fans ang nagbigay ng simpatiya at mga mensahe ng pagdasal para sa mabilis na paggaling nito. Marami sa mga tagahanga ni Bianca ang nagpakita ng malasakit at umaasa na maipaalam kay Bianca ang sitwasyon sa tamang panahon upang siya ay makapagbigay ng gabay at malasakit sa kanyang alaga. Ang mga tagpo na ito ay nagpapaalala sa lahat ng kahalagahan ng pagpapakita ng malasakit at pagdadamayan sa oras ng pangangailangan. Patuloy na nakatanggap ng mga dasal at suporta mula sa mga fans ang pamilya ni Bianca at umaasa sila na malalampasan nila ang hamon ng pagpanaw ng kanilang minamahal na aso.
Ate, Ate Bianca will still see you. No, instead of her staying inside the house. So can you please explain to me her condition right now? Okay, but can you take a bit? Kasi alam ko mas importante to sa kanya eh. Kasi, kaysa sa kung anong career na gusto niya abutin doon. Eh.